Ano kaya masarap luto sa giniling, tol? Ito. Ayun, oh. Diba?
Yun, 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 yun. Magandang araw at magandang buhay pa sa ating mga viewers at sa ating mga followers. So, maghiwa nga pala ako ng bawang dito mga tol, pati sibuyas, di ba? Yan nga pala ang gagamitin natin aromatic sa ating lulutuin ngayon sa ating pork giniling mga tol. Meron din pala tayong kamatis mga tol. Hihiwain ko lang siya ng ganyan. Tatanggalin ko pala yung buto mga tol.
Kayo din ba, tinatanggal niyo ba yung buto ng kamatis? May kasabihan nga yung matatanda, nakakabara daw yung sa appendix mga tol. So wala namang masama tol, kaya tinanggal ko na rin. Tapos dinice ko na rin pala yung kamatis mga tol. Tapos yan, magpapait na pala ako ng kawali natin mga tol. So itong lulutuin ko mga tol, request na naman ng aking asawa, diba? Kaya nataba yun eh, daming request eh, hindi, joke lang. So ayan, magigisa na tayo ng sibuyas mga tol. Tapos tol, syempre may bawang yan, always partner yan eh. And then yung tomato na hiniwa natin kanina mga tol. So sotay-sotay lang tayo, tapos mix, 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 mix lang. Ang tagal ko na pala hindi ko voice over mga tol, muntik ko na makalimutan, diba? Kasi puro tayo live ng mga nakarang araw mga tol. Tapos ayun, hindi nyo ba namimiss yung mga luto natin na meron pang pa-effects effects, diba? So nilagay ko na pala tol yung pork giniling natin mga tol. Hayaan lang natin maluto yung giniling natin kasama yung mga aromatics natin mga tol. Tapos titimpla natin siya ng ano, taco seasoning mga tol. So mas marami mas masarap, diba? Nilagyan ko rin pa siya ng seasoning mga tol. Gagawa tayo ng mga ala Mexican na giniling. Taco seasoning na nga nilagay ko tol, eh di tacos to, diba? Automatic na yan. So ayan tol, hayaan ko lang siya maluto. Nilagyan ko siya ng onting asukal tapos paminta mga tol. Hayaan natin siya magmantika, diba? Muntik ko pa makalimutan yung bell pepper natin <laughs> mga tol. So ayan, hinalo-halo ko na yan sa ating giniling na may timpla na, diba? Tapos yun, may pangiti-ngiti pa yung mama mga tol. Mabilis na naman magluto mga tol, kaso syempre yung preparation talaga yung nagpapatagal sa iyong ginagawa, diba? So set aside muna natin yung mga tol. So ayan, di ko na pala pinakita yung cabbage na hiniwa natin mga tol. Binabad ko muna sa may tubig na may yelo tol para at least, diba, mas maganda yung kulay niya pag tinaping sa atin sa ating tacos. Yun nga pala tol, Bambi yun yung brand na nabili ko tol. Pero syempre kahit anumang brand pwede naman gamitin dyan. Tapos meron tayong salsa tol, salsa, tapos mayonnaise tol. Ko-combine ko lang pala yung salsa pati mayonnaise mga tropa. Try nyo i-combine yung salsa pati mayonnaise mga tol. Maasim na, pero masarap naman tol na maasim tol. Bagay na bagay sa ating tacos. Tapos yan tol, assemble time na tayo. Lagay muna natin yung giniling mga ating mga tol. Parting to mga tol, medyo nahirapan na mag-assemble. Dapat kasi tol, dahan-dahan lang dahil madali madurog yung taco natin mga tol. So trial and error nga ang ginawa ko dito. So nilagay ko pala siya ng cabbage, tapos yung ating ano, salsa and mayo sauce. Tapos lagyan natin siya ng cheese sauce sa ibabaw mga tol. Bali cheese whiz nga palang ginamit ko, pero pwede naman kayo gumawa ng cheese sauce mga tol. Tapos ayan ang kinalabasan ng ating tacos, diba? Effective na effective at napakasolid tol tignan. Siyempre masarap din yan tol.
Nagluto nga pala ako, tol. Tacos. Yan. Siyempre, tol, tikman natin yung ginawa natin tacos, tol, oh. Di ba? Solid na solid yan, tol, oh. Tingnan mo, yan, di ba? Lagyan natin ng, ano, pampasarap, tol. Hot sauce.
Sriracha nga pala gamit ko. Hmm? Nyarap!